<laughs> Oh, yun huli. Hey, lalaki pa rin yun. Doon. Andun pre. Uy, malaki nga. Laki nga ng dalag. Uy. <laughs> Laki. Oh, laki oh. Eh, laki niyan pre. <laughs> Kaya na yan. Ang laki oh. Oh, lalaki. Laki po, laki po pre. Wala. <laughs> Wala. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa video ito, nandito po kami sa fish pond na abandonado. Bubuhusan na po siya ng isda kaya pinapatuyo na po ni Parti Dong. Ayan po, oh. Pinagtutulungan po nila linisan para pumasok po yung tubig dito. Kasama natin si Parang Dennis.
Good morning po.
Ayan, magandang umaga po. Susubukan po namin dito sa maraming kangkong kung may mahuli kami dito. Kapal po ng kangkong, oh. Para hindi ka man magkakaputik. Yun. Ano yun?
Yawa.
Bayawak. Ang lakas pre. Ang lakas. Ha? Ang lakas niya. Ano kaya yan? Ang kapal na.
Laki.
Ha?
Palang kangkong.
Kapal ng kangkong, no?
Hindi natin mahuli dito.
<laughs> Kapal ng kangkong.
Oh. Dalag.
Ha?
Dalag.
Dalag. Lakas nun eh.
Laki.
Malaki.
Laki.
Uy, malaki nga. Laki nga ng dalag. Uy. <laughs> Malaki. Kalahating kilo. Kaya pala lakas ng galaw, no? Laki. Ano, sinasalok na po nila yung mga tilapia.
Ang laki ng dalag. Nasa kalahating kilo. Oh, ano yun? Ano yun? Ang bilis. Ang bilis. Meron kaya?
Wala.
Uy! Uy, igat! Uy, kurati mo ulit! <laughs> Ah, ang bilis. Wala. Oh, nawala pa.
Wala na.
<laughs> Ha?
Wala na dito.
Ang bilis niya.
Nakawa ka na maayos eh. Hindi, oh. Hawak ko na.
Kailangan pala. Todo mo pa, no? Ang laki pa naman. Ang laki pa naman, no? Kita ko na eh.
Malakas na eh.
Yun. Yun, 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 yun. Ang lakas ng galaw, pre. Ang lakas. Lakas ng galaw niya. No. Sure ball na siguro yan. Oh, ang laki. Oh, ang laki. Pakita mo. <laughs> Laki. Oh, laki. Laki ng galaw eh. Sabi ko na eh. Sabi ko na eh.
Ang lakas-lakas na oh.
Ang lakas ng galaw ng iga, no?
Kala ko.
Lakas ng galaw.
Wala na yung
Wala na. May ipon, no? Ang laki ng ipon. Ang laki po, oh.
<laughs> Lumutan.
Kulay black.
Dito pala ang tilapia, oh.
Dami nga. Ayan oh.
Ayun ang ginawa ko.
Oh, oh. Ang dami po. Ang lalaki pa. Ay, laki! Ang laki nun. Ay! Ang lalaki nila. Oh! <laughs> Ang laki! Ang laki po ng tilapia. Sarap yan niyo, pre ah. Ang laki! <laughs> Oh, nasa kalahating kilo yan.
Dami pala, oh.
Ang dami. Ang lalaki, no?
Depressed itong makina natin. Ano oh. Eh, ano na?
Oh, laki nga.
Eh.
Ang lalaki. <laughs> Ang dami.
Talo. Pre! Parang ka pro siya eh.
Eh, timaan niya. Uy!
Sige pa rin sila dito.
Ang tagos da.
Pagbabar ka na ako.
Ay. Ay.
Ito. Eh! Meron ka.
Parakalda, malalaki.
Hanap tayo ng
Huh? Uy, ang lalaki. Oh, laki, oh. Ay, laki niyan, pre. <laughs> Ang laki. Ang laki po.
po yung wild na tilapia.
Oh, walda laki. Laki ng tilapia na yan.
Hindi po. Konti na lang ito.
Ang lalaki. Ay, ang dami pa.
Ano pa, ayun oh.
Kitang-kita, oh.
Eh!
Ole. Ay, ipon. Ang dami, oh.
Dami ipon, pre.
Ha?
Dami ipon.
Ipon.
Isa lang yung nakuha.
Oh, malalaki nga yung ipon niya. Tumanda na.
Uy, dami ipon, no?
Ah. Ay!
Mga nila po kayo, meron na pala.
Ang lalaki, no? Hindi, mamaya may stock yan.
Pupunta sila doon. Ay!
May stock sila.
Ay! May nipit.
<laughs> Ah.
Ang dami, oh.
Ay, laki pa rin ito, oh. Parang isdang Taiwan na. Ay, lalaki!
Ay!
Ang lalaki! Kunin mo, pre, kunin mo. Ang lalaki. Pero mga lalaki na sila. Hey, laki! Ang lalaki! <laughs> Huh? Ay, ang lalaki nila. Hey! Hey! Ang lalakas! <laughs> Ang lalaki pala.
Ganda malaki. Oh, hindi natin mahuli ito.
Ang laki, oh.
Yan, lalaki. Laki po, lapad. <laughs> Grabe. Uy.
Yata ako, baka masukat tayo tayo. No?
Lalaki po, oh. Kitang-kita na yung kanilang likod. Yan pare, sige. Oh, yun uli. Hey, lalaki pare, yun na doon. Ando pare. Pare, check mo yun. Ito, ito, ito. Pare, pare, ito. Ito pare. Oh, lapad. <laughs> Lapad niya.
No! Masa batakin!
Lapad. Lapad.
Pre!
Lapad.
Ano?
Lalapad, no? <laughs> Pre. Pre. Laki, laki.
Makadakol na!
Laki.
Ito ba rin,
Ha? Ito, pare, pare. Pare, ito mo ito malaki. Yan. <laughs> Ang laki po. Parang isdang Taiwan na rin to. Tilapia Taiwan.
ano ba?
Yan oh. Ay, ipon. Ang lalaki ng sipit.
Ano ko mapilit kayo na ako?
Yun. Diyan dati no, nung nagigat tayo dyan. Diyan naglabasan no. Mas parang Jerry. Dito kami nakarami ng igat.
Yo.
Yun. Palaka. Oh, laki ng palaka oh. Sige, pre. Tigiran mo. Oh, laki. Pre.
Pero lamig ka rep.
Ipon. Ang laki po ng ipon, oh. Ah, ang lalaki ng mga ipon nila.
Wala na dito eh.
Hmm? Ang lalaki ng mga ipon.
Hindi ko sa kandaba yan.
Huh? Masarap yan pang sahog sa pansit.
Dami pa rin oh. Dami pa rin sa gilid.
Ah.
Oh.
Dami nga oh. Sige, giran mo.
Nasa gilid na lahat.
Hmm?
Po yung mga ipon, no?
Kotrey! Trey!
Po, lalaki, oh. Huh? Ayun, naninipit pa.
Takda oh.
Naninipit pa.
Hindi ako kuha. Eh, ito ba ka pre?
Ang dami, ah.
Sige, huwag mo yan. Bubugayin lang namin yung ano dito.
Lalaki po, oh. Kuhanin natin yung malalaki.
Malalaki lang ang kunin.
Ito po, oh.
Yung pangsigang.
Pwede yung pasigang.
Oo. Lalo na sa bayabas.
Ah, oo, ano?
Araran!
Aray! <laughs> Sakit! <laughs> Manipit lang. Ito po, ang dami, oh. Huh?
Dago na sa segunda yun.
Aray!
Yung chance sa tindaran eh.
Maninipit sila. Huh? Kuhanin natin. Sayang to. Huh?
Wag ini!
Kuhanin natin.
Ito pa! Pre!
Aray. Ha?
Pare Aron, hindi ka doon!
Ito po. Parang Jerry, oh, gumaya na, oh. <laughs> Masasarap yan, no?
Yan lang ang pag-asa.
Amal-amal niya pa rin.
Yan na.
Yan lang ang pag-asa, par.
Oh. Sarap to, oh. Pagtiyagaan mo lang kunin. Dami pala. Dami pala. Dami po. Yan, oh. Lalaki. Aray, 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 aray. Aray, aray, aray. Sakit. Masakit din sila mga gat. Ay, manipit. Kaya kailangan mabilis mo pala silang kuhanin. Yan, dami po, oh. Kita nyo yan?
Pili na ka malalagay, ano?
Hindi. Kunin ko na.
Ito pre. Yung pansigang lang, yan, ganyan. Sa makina, marami na.
Pipiliin na lang.
Hey! Nako mo again!
Yan. Lalaki.
Hey! Again!
Ang lalaki.
Bravo na oh. Oh.
Aray.
Oh!
Masakit lang po nilang manipit.
Hindi ka!
<laughs> Kuhanin natin. Maganda. Ganda ng mga size.
Nabibilang na ang iyong nakuha.
<laughs>
Kaya ka, ay, kaya pa tayo lang.
Huh, lalapad. Ay, lalapad. Ang lalaki. Ayan oh. Ito, ang dami nito. Babawi tayo, babawi, babawi.
Ay, ano kayo ano, may video kayo, huwag ka na nanay.
Yan oh, dami po. Oh.
Parang tayo malapad na eh. Sigurado na lang. Kuha, kumaka.
Dami po. <laughs> Lalaki. Kaka-enjoy silang kami. Pag malalaki, ayos po. Ayan oh. Tulad niyan. Maka isang kilo ka nito. Mahal po sa palengke nito. Dito, pinupulot mo lang. Matyaga ka lang. Kasi naninipit. Yan ang laki po. Hmm? Kita nyo yan?
Makin.
Kita nyo yan?
Ay, parola.
Yan oh. Dami po.
Pare. Ito nga.
<laughs> Pulot-pulot lang tayo. Huh? <laughs> Kita na yung kanilang balbas. Lapit natin ng konti ito. Magbabawi tayo dito. Dito lang tayo. <laughs>
Pwede ka pare, sabi naman to. Pwede ka yan. Ano? Kuya mali na ka.
Huh?
Eh, ako ba yan?
Dami po. Are, naninipit talaga. Ito, laki. Huh? Laki. Laki po. Alos kasi laki na ng daliri natin. Yung inliliit.
Ay, pare.
Yan, yan, yan. Dami po. Gumigilid na lang, oh. Ang lalaki. Uy.
Balo ko na kanya.
Laki. Makakarami tayo dito.
Nakakarami tayo dito.
Parola pare.
Oh, marami talaga.
Pag nalaro ito, pero sa alilong. Ito ito kung babo, pero sabi.
Dami po. <laughs> Dito pala magbabawi sa mga ganito.
Ini, dala
<laughs> Yan o.
Ay, kaya ka rin. Ay, paro.
Yan o. Dami pong ipon. Dito tayo babawi-bawi. <laughs> Ang lalaki, lalaki.
Ay, hindi naman naman.
Kuhanin na natin lahat. Kuhanin na natin lahat mga kabida. Tapos pilihan na lang yung panigang. Tsaka yung pang tag nito. Pang... Uy, laki nito. Huh? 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 Ang dami. Ang dami po.
Uy, ako nakajackpot na ako. Ay, di, ay.
Ang dami po. Oh. Grabe. Dito tayo babawi. Kapal. Uy. Ang kapal po. Uy, ang dami. Nasa ilalim ng bangka. Ang dami. Ang dami dito sa ilalim ng bangka. Eh, sa ilalim po ng bangka. Ang dami. Uy. Yan po. Oh. Ang lalaki. Ang lalaki. Dito sa ilalim ng bangka.
Ako.
Dito po sila to nagtago. Oh. Ang dami. Sa ilalim ng bangka.
Loko ko pa.
Yan po. Oh.
Pare, kunan nyo, pare.
Dami. Ang dami. Magsasawa tayo sa kakapulo. Dito tayo babawi. Aray. Tanggalin natin itong bangka. Ay, ang bigat. Ang bigat. Nasa ilalim sila ng bangka. Yan po. Oh. Huh. Kita nyo yan? Ang dami po. Dito sa ilalim ng bangka, ang dami.
Huh. <laughs> Natagpuan namin to. Ang dami. Wala nang pili-pili yan. Mamaya na lang ang pili. Lalaki po. Yan oh. Yan. Lalaki, lalaki, lalaki. <laughs> Wow. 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 Wow, ang dami po. Sarap nito. Sigang natin mamaya. Isigang natin mamaya. Lalaki oh. Huh? Para ka lang nagpupulot oh. Oh, kita niyo yan. Mga kabida.
May pare.
Ang lalaki po. Ayan oh. Kita oh. Grabe. Pulot tayo ng pulot. Ay, laki nito sa loob oh. Sa loob ng bangka.
Pagperpalo reparo ko. Wala yung pag-asa ka na tilapia.
Ang dami po. Ang dami, ang dami. Ito, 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 ito.
Oh, yan na. Tanga-tanga yan.
Yan po. Aray, talagang masakit sila manipit. Kahit maliliit sila.
Baka umanyad yun.
Masakit sila po manipit. Punta natin doon. Mas marami pa doon. Wala na dito sa ilalim. Ay, meron pa. Meron pa. Ayan po. Sa ilalim ng bangka yan. Sakit. Sige, tiisin natin yung sakit. <sighs> Lalaki. Lalaki po naman dito sa ilalim ng bangka. Ito. Huh. Ay, lalaki. Lalaki, <laughs> lalaki. Oh, tingnan niyo mga kabida. Laki po. Sarap nito panigang. Sarap po nito panigang. Ay, ang dami. Dami, dami, dami.
Basta matagay, kaya
Dami, ang dami, ang dami. Dami, ang dami.
Jangan kita ya tahu kita.
Sasawa po tayong kakapulot. Uy, lalaki po ng panipit oh.
Oy!
Ang lalaki po ng panipit. Uy, laki nito. <laughs>
Oy, tawar ka ba? Kuya.
Uy, lo, lo.
Ano ka ba?
Uy, lo.
Ang laki po.
Yan, buri ko lang air malati.
Laki po, laki.
Talagang
Uy, lamig. Panintiyan mo ko.
na ano namin dalang bibili mo ka na pa ako.
Dami oh.
Ay. Hindi.
Paro naman.
Dami po oh.
Tagul da.
Gano'n.
Sarap po nito.
Pagal na ako.
<laughs>
Ay, bangka, pwedeng bangka ngayon.
Kaya ako ng bubula mo.
Ay, dana ka raw dapat. Di mas kaya bangka ngayon eh.
Limas may para miras na rin pare.
Magamit.
Oh, para miras na rin. Ah, lalaki. Dito tayo babawi.
Ano yan po eh.
Sa ipon.
Pero kung na ano na katalbo.
Yan po oh.
Natural na siya kanyan.
Ang dami na. <laughs> Dami na.
Itabi mo na yun.
<laughs> Dami na po.
Itabi mo na yun.
Wala, nakakala kami.
Nagpapalit lang ako ng battery. Low na yung battery natin.
Woo!